Wala ngayon. Uy, pare, ba't sobrang inip na inip ka na naman? Peace ba muna tayo? Chill-chill muna tayo. Ayan. Hulaan ko kung bakit sobrang nainip ka. Sobrang bilis maubos ng data promo mo. Since wala kang unlimited data promo, kung ano-ano na lang na data promo yung ginagamit mo. Pero yun na nga yung ating topic. Sobrang bilis maubos ng data promo mo. Buti na lang napadalaw ka sa ating munting channel. Bibigyan kita ng isang mabisang technique para matipid natin yung ating data promo. At the same time, na ma-maximize pa rin natin yung paggamit natin ng ating internet data promo. So, hindi ka na mamroblema. Ba't tayo nabubulol? Hindi ka na mamroblema. Pagkatapos mo mapanood ito, isang mabisang technique yan pare. But before that, kung bago lamang sa ating mumunting channel or kung na-search mo lang tong ating video ngayon, kung pwede akong makahingi sa'yo ng subscribe, baka naman, idolo. Malaking tulong yan para sa kalalago. Ikaw unlad ng ating mumunting channel. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga video, mga tutorial. Kung may time ka pa, like mo na rin tong video natin. So, paano nga ba matipid yung ating internet data promo na namamaximize, muntik kang nalaglag yung aking cellphone, na mamamaximize yung paggamit ng ating internet data. Here we go!
So ayun na nga mga idolo, mga bossing, tulad ng sinabi ko kanina, since wala kang unlimited data promo, kung ano-ano na lang na data promo yung ina-avail natin para makatipid sa paggamit ng data. Pero ang issue nga is sobrang bilis pa rin maubos ng ating nare-register na data promo. So ayun, nasa tamang video ka, paano ba natin matipid yung paggamit ng data promo na namamaximize pa rin natin yung paggamit ng internet data. So unang step, syempre pupunta lang tayo sa Play Store and then hahanapin lang natin yung Internet Guard mga tropa. So Internet Guard, type lang natin sa search box, Internet Guard. Internet Guard, and then hanapin lang natin saglit. Then ito yung kanyang icon, yung blue. Install lang natin yan, napakaliit lang yan. So titignan natin, malaki yung kanyang ratings, 4.5 and then 38K reviews. So maganda naman so far yung kanyang review. So yan, kung makikita mo, legit na legit yung ating application na gagamitin. So install na natin, napakaliit lang nito, 3.8 MB lang siya mga pare. So install na natin. Ayan, wait lang natin saglit. Mabilis lang naman tong ma-install mga tropa. So yan, 96, 98% yan, mag-install na siya. And then, afterward, papakita ko sa inyo yung configuration. Hindi mo na kailangan ng matinding knowledge dito para masundan mo to. Napakasimple, napakadali lang sundan. So, kung gusto mo talagang matipid yung data promo mo na tulad ng sinabi ko na ma-maximize pa rin yung paggamit natin ng internet connection, yan. Try natin i-open mga tropa, na install na siya. So ganito yung magiging interface niya, no? So kailangan natin syempre i-agree yung kanyang privacy policy mga tropa. Hit natin yung agree. Yan, and then Pupunta tayo dito sa apps. Una nating pupuntahan yung apps bago natin i-on tong ating application. So pupunta tayo sa apps. And then pagdating dito, yan, lalabas dito lahat ng apps na nagra-run sa ating system. So katulad nito, for example, itong pang-edit ng video. So kailangan nating itatap dito sa kanyang dito sa data, no, sa data signal. Kailangan naka-off yan kasi gumagamit yan tropa, lahat ng lumalabas dito is gumagamit ng internet data yan na nagra-run in background sa ating system mga tropa. So itatanggalin natin yan, itong Alight Motion. So lahat ng mga application na hindi mo naman ginagamit is tatanggalin mo siya sa data signal. So ganun lang kadali. For example, itong CapCut. So tatanggalin natin yan, yung Chrome. For example, itong Chrome, so ginagamit ko to, so hindi ko na siya tatanggalin sa data signal. So lahat ng mga hindi mo ginagamit, so magtataka ka maraming lalabas na application dito na hindi mo naman usually ginagamit pero nagra-running in background, gumagamit pa rin siya ng internet data connection. So tulad ng sinabi po ko, tatanggalin mo lang siya dito sa icon ng data signal. So yan, for example, itong FaceApp, yan, tatanggalin natin. So lahat ng hindi mo ginagamit tropa is tanggalin mo para hindi siya gumamit ng data connection. Malaking kabawasan yan sa ating data. So pag natanggal mo na yan, then babak mo lang siya and then i-on mo lang siya dito sa baba. And then yun na, lahat ng nakick natin or natanggal natin sa data signal is hindi na siya kakain ng data while naka-open yung ating data connection mga tropa. So hopefully nakatulong tong video natin ngayon. Kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa. Yan, kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video. So God bless mga idolo, mga tropa. Thank you.